So, i-tour ko kayo sa room. So, yan dyan pa yung ano, entrance. So, ang entrance, may, andyan na yung coffee, yung bar. Maliit na bar. So, ito yung ano, may wardrobe dito. So, ginamit ko na yung isang pair. So, may little fridge din dyan. So, may ano dito. Something to use. Kung magpalaba. May safety dyan, pang ano. So, ayan yung, uy! <laughs>
No, no.
So, ito yung toilet.
Can you?
So, ito yung toilet. So, naligo na kasi. May ano siya, may bathtub. Bathtub siya. So, pwede din yan i-close ang curtain. So, ayan yung mirror. Yung mirror, guys, ang cute kasi may light. <laughs> May lighting siya. Ang cute. So, ayan yung liguan. Ayan yung toilet dyan. Ayan yung popo. May ano sila, oh, may yung panghugas. So, lalabas tayo. Nakakatuwa kasi yung kasama ko dito, nakahubad lang kasi nga galing siya nag ano. So, ayan yung bag namin. So, may mirror din dyan. Kita niyo yung ano. So, ang bed talaga niya, ang laki. So, may TV dyan. So, may phone. So, ito yung ano, bed. I think the bed is a king size or queen size bed. So, ayan. Tapos, may mga nakakalat na kasing ano, mga gamit. So, andito yung mga gamit namin. So, labas tayo. Labas tayo. Ayan yung view namin sa room. So, may little balcony kasi siya dito. Ayan yung view natin. Sana, nasa ano kami? 17th floor. So, ang ganda ng panahon. Sabi no na, before kami nag-holiday, sabi no, maulan daw everyday dito sa Vietnam. But hindi naman siya maulan. So, ang deep talaga, oh. Nasa taas talaga kami. So, ang init-init talaga, guys. So, pasok na tayo. So, ang daming mga buildings. Ang ganda ng view. Kaya lang, ang init pag nagtambay dito. Ang init talaga. So, pasok na tayo. Yan yung panty. So, ayan yung design ng ano, ng headrest. I-tour ko kayo sa labas, ha. Yung ano lang yun sa labas. Dito lang sa labas. Ah, ganyan yung labas natin. So, ayan o. Lagay natin do not disturb. So, ayan. <laughs>